Opo, si Nanay Melanie na nawalan po ng paningin, pero sa tulong nga ng ating bunso Mygz Molino ay nakaaninag si Nanay Melanie, at ngayon nga mga kabunsuan, sa di inaasahan po ay muling namasyal ang ating bunso Mygz Molino kay Nanay Melanie, at laking gulat nga po niya nang makitang hindi po napalago ni Nanay Melanie ang pangkabuhayan na ibinigay po ng mga sponsors at ni bunso Mygz Molino kay Nanay Melanie. Pero mabait talaga ang ating bunso Mygz Molino dahil kinumusta pa din niya sila Nanay Melanie. Sa katunayan ay binilhan pa ni Bunso Mygz Molino ang mga anak ni Nanay Melanie ng mga school supplies dahil nga magpapasukan na. Hindi maitago ang sobrang kasiyahan ni Nanay Melanie dahil binalikan sila ni Bunso Mygz Molino. At ang sobrang ikinalungkot ng ating bunso Mygz Molino ay ang pangkabuhayan na hindi napalago ni Nanay Melanie siguro sa kadahilan ng hirap siyang makakita, at lumpo na nga din si tatay. Pero dahil sa sobrang bait ng ating bunso Mygz Molino ay binigyan pa niya ng pangalawang pagkakataon ng ating bunso Mygz Molino si Nanay Melanie para buhayin ulit ang pangkabuhayan. Maraming salamat sa mga naging sponsors sa pamilya ni Aling Melanie.
Sobrang bait po ng mga sponsor sa pamilya ni Nanay Melanie, dahil nga allowance lang po sana ang ibibigay ng mga sponsors ngunit nag-request ang mga anak niya ng school supplies dahil nga magpapasukan na. Maliban dyan ay may mga shirts pang mga regalo para sa mga anak ni Nanay Melanie. Sobrang tuwa ang naramdaman ng pamilya ni Nanay Melanie sa pagbabalik ni Bunso sa kanila. At ang tindahan dahil nga walang sapat na puhunan at di na makapagtrabaho ang asawa ni Nanay Melanie ay doon lahat nila kinukuha ang panggastos nila sa tindahan kaya ito ay hindi napalago ni Nanay Melanie at tuluyan ng nagsarado. Nahihiya naman si Nanay Melanie sa nangyari na hindi nga napalago ang tindahan na binigay ni Bunso sa kanila, pero ito ay naiintindihan ni Bunso dahil nga walang sapat na panggastos ang pamilya ni Aling Melanie, kaya binuo ulit ni Bunso at ng sponsors ang tindahan ni Aling Melanie. Sobrang tuwa naman si Nanay Melanie. Napakahirap po talaga ang sitwasyon ni Aling Melanie dahil nga sa kalagayan niya ay pinipilit pa din niyang magtinda ng gulay para sa pangtustos sa kanilang pang-araw-araw maski kunting aninag lang ang kanyang nasisilayan ay tuloy pa din siya sa hamon ng buhay para sa kanyang mga anak. Minsan pa daw ay pumapasok ng walang laman ng tiyan ang mga bata, kaya naman ang Diyos ay gumawa ng paraan para matulungan si Nanay Melanie. At ang naging daan ay ang ating bunso Mygz Molino. Sana ay ipagpatuloy mo bunso ang pagtulong kahit na gabing-gabi na ay talagang go ka pa din sa paghatid ng maagang pamasko sa pamilya ni Nanay Melanie. Maraming salamat sa mga sponsors na nagbigay ng tulong sa pamilya ni Aling Melanie. Umabot sa part siyam ang vlog na ito ni Bunso Mygz Molino sa pamilya ni Nanay, dahil nga sa kalagayan ni Aling Melanie ay hirap na po talaga niyang itaguyod ang kanyang mga anak. Sana sa pangalawang pagkakataon ay mapalago na ni Aling Melanie ang kanyang tindahan nang sa ganoon ay makatulong ito sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Maraming salamat Bunso, ipagpatuloy mo lang ang pagtulong sa mga nangangailangan.
At syempre dahil nga sa madami ang nag-aabang sa ating bunso Mygz Molino ay narito ang ilan sa mga comments ng mga kabunsuan na sa solid supporters ni Bunso Mygz Molino. Narito nga mga ilang comments na nakakataba ng puso, atin pong basahin.